Yun guys, magandang gabi ulit. At bumili ako ng Lego Night uh, milk tea. Parang milk tea sa atin. Baon ko ngayon sa trabaho. Bali, papasok na ako. eight thirty. At yan, kakatapos lang ng ulan. Yan o. Bali, mukhang uulan pa ulit. Wala yung mga nagbebenta ng mga street food dito. Yan, dyan tayo bumili. At wait ko lang yung in-order ko. Bali, box pala, sahod na. Yan ko lang yung in-order ko. Yung binili kong milk tea. Bali, wala tayong baon ngayon. Yun lang babaunin natin. Yun na siya guys. Yan yung binili natin. At tara na, let's go. Sa work na lang. Nag-drive muna ako. Yun guys, company na. Ah, bukas na lang ulit. Dahil araw ng sahod bukas. Araw na naman ng padala. Bukas na lang guys. Work work muna. Yun guys, at nandito ako seven eleven. Bali, naka-out na ako. At nakauwi na rin ako ng dorm. Nakapag-almusal na rin. Bali, magpapadala ako ngayon dito sa seven eleven. At dito na ako nagpapadala para mas mabilis. Kasi dati sa Pinoy Store kami nagpapadala. Ngayon dito na sa seven eleven. Mas malapit, mas mabilis. Yan, padala muna ako guys. Set up ko lang muna para makapagpadala na sa Pilipinas. Yun guys, okay na. Uh, nakapagpadala na ako. Ito yung resibo. Mas mabilis at hindi malayo. Sa Pinoy Store kasi malayo. Bali, bibiyahe pa. Mga thirty to forty minutes pa ang biyahe pag doon ka nagpadala. Ito kasi mabilis. Malapit lang sa amin yung seven eleven. At sa E C pala ako nagpapadala guys. Bali, apps yun. Sa cellphone ka lang magpipil up. Tapos, may barcode. Papa-scan mo lang dito. Saka dito mo nababayaran. Uh, mas mabilis yung padala. At balik na ako ng dorm dahil ipasok pa mamaya. At matutulog pa ako. Yun guys, kakauwi lang. At yun nga, nakapagpadala na ako. Bali doon ako nagpapadala sa seven eleven. At ito na nga rin pala yung payslip namin. O payslip ko. Dahil araw nga ng sahod ngayon. At yung sahod ngayon is ayos. Dahil may panggabi. At di ko naman ipapakita ngayon kasi baka sabihin ng iba, inihayabang ko yung sahod ko. Lagi ko pinapakita. Pero ayos na ayos yung sinahod namin ngayon guys. Bali nakadalawang week kami panggabi. At yung box ko nga pala, di pa puno. Bali mamimili pa ako para mapuno na siya. At may pasok pa mamaya. Bali dalawang gabi pa yung pasok namin. Tapos day off na naman. At matutulog muna. Tapos na rin ako kumain. Mamayang hapon na lang. Matutulog muna ako.
Yun guys, magandang hapon. At alas singko na. Bali, kagigising ko lang kanina. At punta ako ng Blue Store, bibili ng ulam. Pang ulam ngayong gabi. At yun nga, may pasok mamaya, eight thirty. Bali, two, dalawang gabi pa. Para samahan niyo ako sa Blue Store, bibili ng kung ano pwedeng maulam. Yun, pupunta na tayo ng Blue Store para bumili ng pang-ulam. Tatawid lang ako. Maraming sasakyan. Yun, nakatawid na sa stoplight. Ah, magpipirito lang siguro ko ng isda. Dahil kakakarni lang nung isang araw eh. Balik kahapon pala. Kakakarni lang kahapon. Kaya isda naman ngayon, prito. At doon na lang ulit sa Blue Store. Dahil maraming sasakyan kasi uwian ng mga nagtatrabaho ngayon. Alas singko na. Bike muna ako. And guys, nandito na tayo at tatawid muna ako ulit. Dahil maraming sasakyan. Yan, dyan tayo bibili. Tatawid lang ako saglit. Yun. Dito na tayo guys. Kopya. May tilapia kaya dito. Sana meron para hindi na ako pumunta ng palengke. Opya, yun meron. May tilapia. Na lang guys, pwede na to. At mura lang naman siya. seventy-three. Wala na ibang mabili dito. Pwede na to. Ito, bili akong pangalmusal bukas. At yan, ito na bibiling ko. Para makabalik na ng dorm. Makapagluto. five thirty na rin. May na lang bayad muna ako sa counter. Guys, nakabili na tayo at pabalik na ako ng dorm. Yung bili natin nakasabit sa bike. Yan siya guys. At pabalik na ng dorm. Para makapagluto na ng panghapunan.
Yun guys, dorm na. At magpiprito na ng isda yung binili ko. Pinapainit ko lang yung kawali para maganda-ganda yung prito niya. Yan. Pati wala akong eye bags. Hindi ako gaano nakatulog ngayon. Gawa ng mainit na. Kailangan na ng aircon. Summer na naman. Ito na naman yung kalaban. Init. At yan o. Sa labas di gaano mainit ngayon. Maagang man yung araw kasi five thirty na. Ayun na yung binili natin tilapia guys. At yung parang kikiam ba yan. At pinapainit ko na yung mantika. Ayan. Pasensya na kayo, medyo marumi sa kusina namin. Marami kasi kami nagluluto dito. At ayan. Pinapainit ko na yung mantika para isalang ko na siya. Luto-luto na naman guys. Dahil may pasok ko mamaya. At luto muna ako. Mamaya na lang ulit. Yun guys, luto na ang ating tilapia. At kakain na tayo niyan. Yan, luto na siya.
Two hours later.
Yun guys, papasok na naman tayo. At salamat pala sa panonood. Salamat sa panonood ng aking mga munting video. Sana huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking munting YouTube channel. At paano ba yan? Dito ko na tatapusin itong munting video vlog na to at papasok na ako ng trabaho. See you in the next vlog na lang ulit guys. Ingat kayo lagi. Bye-bye.